Asan na kaya yun? Anong oras na? Oh, bakit ngayon ka lang? Kanina pa ako naghihintay dito.
Baby, pasensya ka na. Binili ko pa kasi to.
Ano yan?
Tignan mo na lang, baby. Alam ko matutuwa ka dyan.
Wow! Gustong gusto ko talaga tong damit na to.
Sabi ko naman sa'yo eh. Yan ang dahilan kung bakit nalate ako, baby.
Ang sweet naman ng boyfriend ko.
Kaya di hindi ka nagalit sa akin yan.
Nagtatampo pa rin ako sa'yo.
Bakit naman, baby?
Mas maganda sana kung sinama mo ako. Alam ko kasi na sale sila doon.
Next time, baby, isasama kita. Naubos na kasi yung allowance ko eh.
Sige na nga. Tutal, nabili mo naman ito.
Oo, baby. Kasi, ang gusto ko, masaya ka. Kaya yan, binilan kita.
Kaya, love na love kita eh. Binibigay mo lahat ng gusto ko.
Basta para sa'yo, baby. Walang problema.
Paano yan? Tara na, ihatid mo na ako sa amin.
Baby, kasi,
Ayaw mo ba akong ihatid?
naku, paano na yan? May exam ako mamayang hapon. Baka malate pa ako pag uuwi pa akong kakain.
Ayaw mo ba talaga akong ihatid? Uuwi na lang ako mag-isa.
Baby! Teka lang! Ihatid na kita! Bahala na mamaya.
Oh, akala ko ba ayaw mo ko ihatid?
Ito naman, binibiro lang kita. Matitiis ba naman kita?
Malay ko ba?
Hindi ah. Love na love kaya kita. Eh ikaw, baby. Love mo ba ako?
Oo naman. Paanong hindi kita love? Eh, nabibigay mo lahat ng gusto ko. Baby, tara na. Gigimik kasi kami mamaya ng mga barkada ko.
Ano, baby? Lalabas ka nang hindi mo ako kasama?
Baby, puros babae kami. Alangan naman isama kita. Tsaka, isusuot ko tong binili mong damit para makita nila.
Ay nako, baby. Sige na nga.
Yan ang gusto ko sa'yo. Eh, paano yan? Tara na.
Sige.
O anak, andyan ka na pala. Kumain ka na ba? Tsaka, ba't ang aga mo ngayon?
Hindi ba po ako kumain, Nay? Hinatid ko po si Abby sa kanila. Late na po kasi ako sa school. Kaya hindi na po ako pumasok.
Ano? Mas inuna mo pang ihatid si Abby kaysa mag-exam ka?
Eh, ako naman pong umuwi siya ng mag-isa.
Ay, nako naman. Eh, paano yung exam mo? Baliwala na lang, ganon.
Wala na po kasi akong allowance, Nay. May babayaran po kasi kami bago kami makapag-exam.
Eh, nasan yung pang isang buwan na allowance na binigay ko sa'yo? Anong petsa pa lang, ubos na?
Eh, Nay, binili ko po kasi ng regalo kay Abby. Kaya, wala na.
Diyos ko, anak naman. Sana isipin mo muna yung kailangan mo sa pag-aaral mo. At isa pa, hindi kasali sa ipinapadalang budget ng ama mo ang mga ganyan. Isipin mo, nagpapakahirap mag-construction ang ama mo sa ibang bansa para lang makapagtapos ka. Tapos, ganyan lang ang ginagawa mo?
Pasensya na po kayo, Nay. Mahal ko po kasi si Abby.
Nandun na ako, anak. Pero hindi naman yata tama na ibigay mo lahat ng gusto ng nobya mo. Anak, hindi naman siguro masama kung uunahin mo muna yung pag-aaral mo, di ba? Isa pa, hindi lang naman sa pagbili ng mga material na bagay na ipapakita na mahal mo ang isang tao, kundi sa mga ginagawa mo para sa kanya. Gamitin mo muna yung pambayad natin ng tubig at kuryente dyan. Pero sana, huwag nang mauulit ang ganito, ha?
Opo, Nay. Pasensya na po kayo.
Sige na, tara na sa kusina nang makakain ka. Basta, siguraduhin mong makakabayad ka bukas, ha, para makapag-exam ka.
Opo, Nay.
Sige, tara na.
Baby, may nakita akong magagandang damit sa mall. Gusto ko yung mga yon. Mabuti pa sila. Nabibili nila ang mga gusto nila kahapon. Ako, hindi. Sinabi ko na lang na bibilhin mo yon para sa akin. 'Di ba? Tama ako, baby?
Hayaan mo, baby. Pag nakuha ko yung allowance ko kay nanay, bibilhin natin yun.
Talaga, baby? Salamat! I love you, baby. Talagang binibili mo lahat ng gusto ko.
Mas mahal kita, baby. Kaya ibibigay ko lahat ng gusto mo.
Kaya hindi ako nagkamali na ikaw ang pinili ko.
Alam mo naman nung high school pa tayo, gusto na kita. Kaya nung nag-break kayo ni Aro, niligawan na agad kita. Ah, baby, ba't nga pala kayo nag-break ni Aro noon?
Huwag mo na nga tanungin, baby. Ayoko nang maalala yon.
Sige na nga.
Hindi mo na dapat malaman na kaya ko iniwan yon dahil hindi niya maibigay lahat ng gusto ko. Buti na lang ikaw na ibibigay mo lahat.
Uy, baby, ba't ganyan itsura mo? Gutom ka na ba?
Oo nga, baby. Hindi kasi ako nag-almusal kanina.
Sige tara, bibilhan kita ng pagkain mo.
Naku, salamat talaga. Ang bait mo.
Mahal talaga kita, baby. Kaya lahat ng gusto mo, ibibigay ko hanggat kaya ko.
Kaya mahal na mahal kita eh. Dahil lagi mo akong binibaby.
Kaya nga ibibigay ko sa'yo lahat. Huwag ka lang mawala sa akin.
Huwag kang mag-alala, baby. Hindi kita iiwan hanggat nabibigay mo lahat sa akin.
Tara na, bili na tayo ng pagkain mo.
Tara.
Ay, <clears throat> init sa labas.
O anak, nandyan ka na pala.
Ay. Opo, Nay. Kadarating ko lang din po.
Tamang-tama, kakukuha ko lang ng padala ng tatay mo. Saglit lang at kukunin ko sa kwarto. Ito, yung allowance mo ng pang isang buwan at yung pambayad mo sa tuition fee mo.
Salamat po, Nay.
Huwag ka sa akin magpasalamat, anak. Tawagan mo yung tatay mo at sa kanya ka magpasalamat.
Opo, Nay. Tatawagan ko po si tatay pagkabihis ko mamaya.
Mabuti naman, anak. Naku, dapat pala hindi ko muna binigay lahat. Baka kasi mamaya, maubos na naman agad ang allowance ng anak ko.
Oh, Nay. Ba't parang may iniisip ka dyan?
Ah, wala naman anak.
Ah,
Anak, allowance mo ng pang isang buwan yan ha. Wala kasi ako matitirang extra ngayon. Naalala mo ba yung pambayad sana ng tubig at kuryente noon? Aabonohan ko yun ngayon. Kaya walang matitirang extra sa pinadala ng tatay mo.
sige po, Nay. Naiintindihan ko po.
Mabuti naman at nagkakaintindihan tayo, anak. Yun palang tuition fee mo, bayaran mo na agad ha. Nag-text na kasi sa akin ang school nyo.
Sige po, Nay. Bukas na bukas po. Babayaran ko na agad. Tsaka, bihis na muna po ako, Nay. Para matawagan ko na po si tatay.
Sige anak. Baka mamaya, maubos na naman agad yung allowance mo, kakabili ng kung ano-ano sa nobya mo. Hindi naman masama, pero dapat unahin mo ang pag-aaral mo.
Saan kaya nagpunta yun? Sabi niya, hintayin ko siya dito. Saan ka galing? Akala ko kung ano nang nangyari sa'yo.
Sorry, baby. Binili ko pa kasi to. Yung pinangako ko sa'yo.
Wow! Ang bait mo talaga, baby. Salamat!
Sabi ko naman sa'yo, di ba, baby? Lahat na makapagpapasaya sa'yo, ibibigay ko. Ganyan kita kamahal.
Kaya, mahal na mahal kita eh.
Ako, napakalambing naman ng baby ko. Siguro, may gusto ka na naman, no?
Ano kasi, baby? Gigimik kasi mga kaibigan ko mamayang gabi.
Anong ibig mong sabihin? Gusto mong sumama?
Sana, para masuot ko itong mga binili mo. Para makita din nila.
Ikaw talaga, ayaw mo magpatalbog sa mga kaibigan mo.
Siyempre naman no, baby.
Eh, sinabi mo ba sa kanilang nireregalo ko sa'yo yung mga yan?
Oo naman, baby. Hindi ko pwedeng sabihin yun, no? Iisipin nila na nagkakaroon ako ng mga gusto ko dahil bigay lang ng nobyo ko. Iisipin nilang wala akong perang pambili.
Baby, may iniisip ka ba?
Ah, wala. Bakit?
Mukha kasing nag-iba yung itsura mo dahil sa sinabi ko.
Hindi ah. May naalala lang ko, baby.
Ganun ba? Akala ko kasi may nililihim ka na sa akin, baby.
Ako? May nililihim sa'yo? Wala ah. Love na love nga kita.
Love na love din kita, baby. Lahat gagawin ko para sa'yo. Basta maging masaya ka lang.
Maraming salamat, baby.
Halika na, uwi na tayo.
Sige, para makapag-ready na rin ako mamayang gabi.
Sige, tara.
Ang init. Oh, bakit kaya tumatawag ang eskwelahan nila Bryan sa akin? Hello po? Magandang araw po.
Magandang araw din po. Remind ko lang po sana yung tuition ng anak nyo. Deadline po kasi ngayon. Salamat po.
Hindi pa nagbabayad si Bryan? Ibinigay ko na sa kanya yung pera. Bryan, halika nga muna dito saglit.
Bakit po, Nay?
Kakatawag lang ang eskwelahan mo sa akin. Hindi ka pa raw nagbabayad ng tuition mo.
Oo nga pala. Nako, naisama ko sa pinambayad ko sa mga binigay ko kay Abby. Yung para sa tuition fee ko.
Hoy anak, tinatanong kita, bakit hindi ka pa nakabayad ng tuition mo?
Nay. Kasi po...
Kasi ano, nagastos mo na naman sa nobya mo?
Opo, Nay. Nakalimutan ko po kasi na kasama na pala doon yung pang tuition fee ko.
Anak naman, huwag mong sabihin pati yung allowance mo na pang isang buwan nagastos mo.
Eh, opo, Nay.
Bryan naman, di ba sinabi ko na sa'yo na walang maiiwang extra sa pinadala ng tatay mo? Hindi naman masama na regaluhan mo yung nobya mo, pero sana, wag naman palagi. At isa pa, sana unahin mo yung pag-aaral mo. Kung para sa pag-aaral mo sana, dun mo gamitin. Dahil kung talagang mahal ka ng nobya mo, kahit wala kang ibigay sa kanya, mamahalin ka niya. Hindi yung mahal ka lang niya dahil may naibibigay ka sa kanya.
Alam niyo naman na sobrang mahal ko siya. Diba, Nay?
Alam ko naman yun, anak, pero hindi nakabase ang isang pagmamahal sa naibibigay mo. Ang tanong ba, anak, katulad rin kaya ng pagmamahal mo sa kanya ang pagmamahal niya sa'yo? O baka naman nakabase lang sa naibibigay mo ang nararamdaman niya para sa'yo?
Ganun po ba yun, Nay?
Anak, kaya nga palaging pinapaalala sa'yo ni nanay na pag-aaral mo, unahin mo. Dahil marami ka pang makikilalang babae sa buhay mo at ang tamang babae para sa'yo ay kusang darating. Hindi mo kailangang bilhin at ibigay lahat ng gusto niya kapalit ng pagmamahal mo. Subukan mong huwag ibigay ang gusto niya kung maiintindihan ka niya. Dahil kung talagang mahal ka niya, walang magiging problema sa inyo kung hindi lang yun ang habol niya sa'yo. Pinapaalala ko lang sa'yo ang lahat ng yan, anak, dahil gusto namin ng tatay mo makapagtapos ka. Kaya sana, unahin mo yung pag-aaral mo, ha?
Hindi naman masama kung susundin ko ang paalala ni nanay. Makikita at malalaman ko kung mahal nga ba talaga ako ni Abby.
Hello, Bes. Anong balita? Ano? Ako ang bumili lahat ng magaganda kong damit, no? Si Bryan? Hindi nga ako binibilhan nun, no? Wala nga siyang silbi. Anong akala niyo sa akin? Walang pera?
Wala pala akong silbi, ah.
Teka lang, Bes. May hahabulin lang ako. Bryan! Bryan!
Bakit?
Bakit nagmamadali ka?
Eh, nagmamadali ako eh. Malilate na ako. May babayaran pa ako bago makapag-exam.
Baby, may sale sa mall. May gusto akong bilhin doon.
Di ba sabi mo wala akong silbi? At wala akong naibibigay sa'yo? Tama nga ang sinabi ni nanay. Ah, baby. Mamaya na lang tayo mag-usap. Nagmamadali kasi ako. May babayaran pa ako sa school bago makapag-exam.
Tsaka ka na magbayad at mag-exam. Gusto ko talaga yun.
Pasensya ka na, baby. Mas importante kasi na makabayad ako para makapag-exam.
So, ibig mo sabihin, hindi na ako importante sa'yo?
Baby, hindi naman sa ganun. Ang akin lang, mas importanteng unahin ko ang pag-aaral ko. Dahil ayoko magalit sa akin ng nanay at tatay ko. At ayoko rin biguin sila sa pangarap nila sa akin.
Ang sabihin mo, wala ka na talagang pambili. Naiinis ako sa'yo.
Pasensya ka na talaga, baby, ah. Kawawa naman kasi ang tatay ko na nagpapakahirap sa ibang bansa para lang unahin ko ang kagustuhan ng iba.
Kung ganyan lang na hindi mo kayang unahin ang gusto ko, bahala ka na. Ayoko na.
Ngayon, napatunayan ko kung ano talaga ang ugali mo. Nakabase lang pala ang pagmamahal mo sa akin sa naibibigay ko sa'yo. Tama nga ang lahat ng paalala sa akin ni nanay. Mabuti na lang, sinunod ko ang sinabi niya.
O anak, ba't ganyan ang itsura mo? May sakit ka ba?
Wala po, Nay.
Kung wala kang sakit, napapano ka?
Nay, tama po kayo. Mabuti na lang at sinunod ko po yung sinabi niyo.
Ha? Ano bang sinasabi mo? Hindi kita maintindihan.
Nalaman ko po ang tunay na ugali ni Abby kanina, Nay.
Talaga? Eh paano?
Kanina po kasi, hinabol niya ako. Kasi tinanggihan ko yung hinihiling niya. Dahil sinabi kong mas importante ang pag-aaral ko kaysa sa mga gusto niya. Tapos, ang sabi niya,
Grabe naman siya. Hindi nga ako nagkamaling paalalahanan kita, anak.
kaya nga po, Nay, maraming salamat po. Mabuti na lang at nandyan kayo. Dahil ang paalala ng isang ina ay napakalaking tulong at gabay para sa isang anak para mamulat ito sa katotohanan. At ako yun, Nay.
Anak, anak kita. Gusto kong mapabuti ka palagi. Okay lang na magkanobya ka. Pero sana, unahin mo kung ano ang dapat palagi.
Tama po kayo, Nay. Kaya simula po ngayon, hindi muna ako magnanobya. Uunahin ko po muna ang pag-aaral ko.
Sigurado ka ba dyan, anak?
Opo, Nay. Pangako po yan. Ayoko po kasi mapahiya kay tatay. Gusto ko pong makita ni tatay ang bunga ng lahat ng sakripisyo at paghihirap niya sa ibang bansa para sa akin. Para pagdating ng araw, ako naman po ang magtatrabaho para sa inyo.
Maraming salamat, anak, kung ganun. Hindi naman kami nanghihingi ng kapalit ng tatay mo sa lahat ng naibibigay namin sa'yo. Dahil obligasyon namin na pag-aralin ka para mabigyan ng magandang buhay sa hinaharap at dahil obligasyon ko bilang ina na paalalahanan ka kung anong makakabuti para sa'yo, anak. Dahil mahal na mahal ka namin ng tatay mo.
Maraming salamat po, Nay. Mahal na mahal ko po kayo ni tatay.
Napakahalaga talaga ng paalala ng isang ina dahil hindi mo talaga marirealize ang tama o ang totoo kung wala ang mga ito. Kaya napakaswerte ng mga kagaya kong may kapiling pang mga nanay.